So dun sa una natin ginawang video mga idol ng ating equalizer ay pinadaan natin sa ating effector loops. So wala tayong ginamit doon na mixer. So ngayon mga idol, gagamit tayo ng mixer, ano? Ito yung ating mixer, ayan. Ang ginagamit lang natin dito na cord mga idol, ano, pag ganito ang gagamitan natin siya ng mixer, mas okay mga idol na yung ating dual six point three five to dual R C A ay tatlong pares, ano, katulad nito. Dapat nito mga idol ay may tatlo tayong pares na ganito, ano, dual six point three five to dual R C A. Para yung main output ng ating mixer papapunta sa selector ng ating amplifier. Ayan. So sa selector A ako nag-connect ng ating mixer connection sa ating amplifier. So yung effector loops, wala tayong binago dyan, kundi sa equalizer connection ang ginawa natin dyan. Dapat meron tayo nitong apat. Kapag ang connection natin gagawin ay D V D, mixer, amplifier at saka equalizer na dumaan sa ating effector loops. Dito sa ating connection mga idol, uh, mixer to amplifier, ang ginamit ko lang dito ay R C A to R C A, ano, ayan, dual po siya. Dahil kulang na ako ng cord ng six point three five to dual R C A, ano. So dapat mayroon tayong uh, apat or tatlo na pares niyan. So gagamitin ko na lang dito yung record out. Dito manggagaling yung ating source sa ating mixer papunta sa ating amplifier. So magda-direct tayo dito sa selector A or B ng ating amplifier. Dadaan pa rin yan sa ating equalizer yung ating sound. Uh, mic input man tayo sa ating mixer, kung may ginagamit man tayong D V D, mapa-D V D man yan o mapa-amplifier, dadaan pa rin sa ating equalizer yung ating microphone. So ito mga idol, uh, i-connect na natin to ngayon sa ating amplifier. So katulad dito, ano, wala tayong binago dito sa ating effector loops, ano. Input ng ating effector loops nanggagaling sa output ng ating equalizer. Yung output naman dito ng ating effector loops napunta sa input ng ating equalizer. Doon, doon sa una nating video mga idol, uh, doon natin uh, ginawa ang connection na to. So ito, output tayo dito sa ating mixer, ano. Record out ang gagamitin ko dito. So ang pinakadulo nito mga idol, ano, i-direct na natin ito sa selector uh, ng ating selector audio ng ating amplifier. So selector A ang gagamitin ko rito para hindi dikit dito sa uh, effector loops, para makita ng mga viewers natin na uh, bukod yung ating selector na nanggagaling dito sa ating mixer, yung ating signal, ano. So dito tayo maglagay sa, sa ating selector A. Ayan. So dapat mga idol yung ating amplifier ay naka selector A para yung signal uh, papasok dito sa ating amplifier. So yan mga idol, katulad nito, uh, through Bluetooth ang connection natin dito. So pag may source na itong ating uh, mixer, tutunog na po yan papunta sa ating amplifier. Yung ating sound o yung ating microphone, dadaan na rin yan sa ating equalizer. Ang binago lang natin dito, yung source ng music natin na pinadaan natin sa ating mixer. So pag wala tayong mixer, doon sa unang video natin, gumamit lang tayo ng cellphone, uh, three point five to dual R C A. So tumunog na siya, dumaan na sa ating equalizer. So ito naman ngayon, so dahil sa viewers natin na nagtanong paano kung mayroong equalizer. So ito lang idol, ano, isang amplifier lang na may effector loops at saka equalizer at saka itong ating mixer. So seven channel man yan o four channel man yan, pwedeng pwede itong ating uh, connection na to. So basta may effector loops ang ating amplifier. So sound check natin to ngayon mga idol, itong ating connection, ano. So pwede naman tayo dito mag-control ng ating high, mid, low sa ating mixer. Tapos dito naman sa ating equalizer, pwede din tayo mag-control dito. So ipapaharap natin ito, yung ating equalizer.